Hi guys! Good morning! So ayan, wala tayong work ngayon dahil Monday to Friday lang yung trabaho ko. Kaya, for the tinda muna kami. Dapat ma, Saturday tapos Sunday na lang tayo magtitinda.
Bukas walang. Ano, panhulog ko sa Lunes at saka hanggang Sabado.
kasi, Kaya siya nagtitinda, guys.
Walang panhulog.
Yung panghulog niya sa Lunes tapos Martes.
Araw, gabi.
Tapos yung arawan niya, <laughs> daming utang.
Utang. Kaya walang trabaho yung asawa.
Kaya ayan. Meron kaming, ito yung mga isa sa tinda namin. Ano ini, Ma? Nangalimot ako.
Ginataan.
Ginataan.
Ano ba?
Ginataan. Ginataan. Bilo-bilo. Yung tawag nila yung iba. Pakita ko sa inyo. Mama, may pilit ini? May malagkit na kanin din. Ayan. Meron kaming ginataan.
Masyadong
Ano ito, ah, Tagalog? Ma, di ba may Tagalog? Comment niyo na lang po kung anong Tagalog ng... Ito, ipakita ko. Binignit pala! Naalala ko na. Binignit, guys. Masarap magluto nito si Mama Dax. Tas mabango. Ayan. Ibibenta namin to ng... Hala! Malangoy. Tag 5 piso. Ha? Ay, 5? 10. 10 yung isang balot nito. 10 piso. Sana maubos yung paninda namin ngayon. Ito kasi kalahating kaldero po yan. Pala yung aming tinitimpla namin sa juice, melon. Madami yung bumibili pa yung juice namin kay hindi siya basta-bastang juice. <laughs> Ayan, yung pwesto namin. Hindi ako nakapaglumpia. Turon. May kikiam. May juice ako, guys. Ito yung juice na melon. Melon. Ayan, nagluto na din ako kaagad ng... Oh.
Langaw. Okay, waray lumpia.
Ayan.
Ano to?
Binignit, tapos turon. Nagluto ako niyan kanina. Ayan, guys, yung hotdog, siomai.
Mangkukaon panganhugas pa.
Nagluto ako kanina kasi madami yung bumibiling mga bata. Ha? Yan yung ate ko. Yan yung mama ni Tonet. May pasok sa trabaho.
300 la anay.
Say hi. Hi! Smile, smile! Picture, picture! Ayan, kami muna yung bantay. Ayan yung paninda natin, guys. Si Mama magluluto pa maya-maya ng hot cake. You want to eat hot cake? Mama? Opo. Say opo. Say Mama.
Mama.
Papa.
Papa.
Nanay.
Nanay.
Tatay.
Tatay.
Tita.
Tata.
Tito.
Tito.
<laughs> Ate.
Ate.
Kuya.
Wa.
Tiyo.
Yo.
Ayun si Tiyo, guys, ang lalaro. Andun sa papa niya. Anay, anay, wait, anay. Say, my name is Antoinette, Antoinette, Antoinette Brocal Pelola Padilla, Padela. <laughs> Ha? Bantay muna ako kay Tonet. Wala pang bumibili. Ayan si Roman, Roman, Roman. Ito, guys. Man! Taxi anay adi be! May napalit hin juice. Usa la ka takos. Usa la ka luwag, ha? Meron kaming siomai, kikiam, at hotdog. Naubos na nga yung hotdog namin, hindi pa kami nakapamili. Ayan si Roman. Tumutulong na din siya sa pagtitinda. Kapag, ano, dapat kita ako, sakto na. Ayan, makita daw ako. Ayan, oh, sakto ito. Tag 5 pesos yung melon namin na flavor na palamig. Liwat na bakla. <laughs> Tiyo, ayot niyo kalata. Tiyo, Tonet. Ay. Ala.
Mami.
Ah. Ha? Nano, Hans?
This is yours. Rich, get one.
Say please, anay. Nano na, Hans?
Tagpira ito? 1-4.
What? What is that?
Please kan na, tita.
Nanon hand.
I getting money, no money, tita.
Nanggagawas na dila.
Iya, ginragnot.
Hi. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Aduh, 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 aduh.
Pero diri nagkakapag-
Hi, Nana sa. Iyo. Tiyo. Tama, may I see your car?
Show it to Papa.
May I see?
Papa.
Ah?
Open.
Ate, ate open? Oh. <laughs> Oh, dali. Hold kay magpalitan pa nag-battery para mo gana, ha?
Ay,
Oo.
Okay.
Hala, di kuya, oh. Hala, agawon ni kuya. <laughs>
So, ayan guys, may biglaang alis kami nila Boss Stephen at kasama yung mga bata dahil may nagbayad sa akin ng utang nung mga times na nagkakasambahay pa ako, may umutang sa akin, tas nagbayad kanina, kaya naisip ko na ipamili ko kasi hindi, medyo matagal na din akong hindi nakapag-grocery para sa snack ni Theodore at syempre hindi din kami nakapasyal na din. So, ayan guys, since madami yung laruan dito, kaya madami din pinagtututuro si Theodore.
Ayaw na, amo na
Ang dami niyang gustong laruan. Tapos, yung nakakatuwa pa nito is, nagpi-please siya para maanuhan lang siya. Pero syempre, hindi naman natin pwedeng bilhin lahat ng gusto niya. Kaya yung dalawang sasakyan na hawak niya, yan lang yung binili namin para sa kanya.
Smile! Ah. Play, ikaw mag-play.
Ayan, at napunta naman kami dito sa playground. Bago ay si Theo, nakapasok na siya doon, hindi pa kami nagbayad. Tapos, since dalawang bata yung kasama namin, si Theo, tapos yung pamangkin ko is dalawa din ang babayaran. Tapos, napakabait ng bantay, kaya si Theo lang yung binabayaran sa amin. Tapos si Tonet, kasi hindi pa naman yan gaano makakapag-enjoy. Pareha kay Theodore, tignan nyo. Akyat ng akyat, tapos mag-isa na lang siya talagang naglalaro. Ayan o. Hindi na kailangan may nakasunod na bantay kay Theodore. Kaya niya na mag-isa. Tignan niyo. <laughs> Sobrang napagod talaga ng araw na yan si Theodore at yung pamangkin ko. Ayan. Si Boss Stephen pala yung nagbabantay nito sa kanila at nag-video-video na din. Kami naman, nandoon kami ng mga oras na yan sa groceryhan kasi namili ako ng sabon, mga snacking Theo, mga kailangan sa bahay na pwedeng magamit din.
Smile, mga bungi!
Toto nito. Ay! Sorry. Ay, makain ka. <laughs> Ika. Oh, loko, bibi, oh. Oh, naayo niya nga.